Ayun na lang, oh.
Mga anak!
Nay! Sana po sinabi mo na darating ka po dito para masundo ko po namin.
Hindi, okay lang. Sinadya ko talaga na hindi sabihin sa inyo para ma-surprise ko kayo.
Namiss po kita sobra, Nay.
Miss ko din kayong dalawa, anak.
Ano si Nanay?
Ah.
Ba't ka nandito? Kapal naman ang mukha mo para magpakita dito. After all these years? Ba't hindi ka man lang nag-doorbell? Bahay mo ba to?
Surprise nga tayo, ate eh. Di mo pa naintindihan?
Anong surprise? Anong mama din? Hindi na natin nanay yan. Iniwan nga tayo niyan, di ba?
Hayaan mo na, nak. Baka may iniisip lang na exam yung ate mo. Okay lang.
May pasalubong ka po ba, Nay?
Oo, madami akong pasalubong sa inyo. Binili ko doon sa ano, abroad. Kasi wala to dito eh.
Oo po.
Huwag mo tanggapin pasalubong yan. Baka may lason yan. Di namin kailangan ng pasalubong mo. Sa'yo na yan.
Hindi, hindi anak. Ano, binili ko lahat to para sa inyo. Bakit naman
Anong para sa amin? Buti naisip mo pa pala kami.
Ate, ito na nga, binigyan ka na ng pasalubong ni Nanay, oh.
Di ko kailangan yan, be. Magsama kayo. Kung mama mo yan, ako hindi ko na tinuturing na nanay yan eh.
Anak naman.
Sana naisip mo din kami. Nung pumunta ka at iniwan mo kami para mag-abroad, para dyan sa pinagmamalaki mong pera. Kapal.
Anak.
Sorry, Nay, ah. Baka stress lang si ate.
Okay lang yan, anak. Naintindihan ko naman yung ate mo. Teka.
Buksan na po natin yung pasalubong mo, Nay.
Oo, marami akong pasalubong sa'yo. Ang laki-laki mo na. Teka lang.
Isip.
Ate, ang bastos mo na kay Mama. Sumasagot-sagot ka na, ah.
Anong bastos? Hindi ko nanay yun. Sino nagsabing nanay ko yun? Wala na akong kinikilalang nanay simula na inalisan niya tayo.
Kahit ano pang gawin ni Nanay, nanay pa rin natin yan.
Nanay mo lang. E di magsama kayo. Huwag niyo akong idamay. Kasi ako, hindi ako tumatanggap na nangiiwan. Gusto mo? Hindi mo na ako maging ate. Huwag mo na rin akong tawaging ate.
Ate, huwag naman sa ganyan.
Anong ate? Sabi ko huwag mo na akong tawagin, di ba? Doon ka na sa nanay mo. Kasi ako, wala na akong nanay. Kaya ako na mag-isa.
Ate, di mo ba iniisip? Kaya nag-abroad si Nanay para buhayin tayo.
Anong para sa atin? Baka para sa sarili niya lang yun. For sure naman yata yung buhay niya doon sa abroad. Maganda. Habang tayo dito sa Pinas, ano? Di ba wala tayo laging kasamang parents? Ni Family Day, ni Foundation Day, every events!
Pero ate,
Anong pero-pero?
Huwag ka na nga mag-reason. Alam mo, kung ipagpapatuloy mo yung ganyan mo, eh di huwag mo na akong ituring na ate. Buti nasisikmura mo pa yung nanay mo pagkatapos siya tayo iwan dito. Alam niyo ba, ang kapal-kapal ng muka, nagpakita sa bahay namin na parang wala lang nangyari. Diba? Isipin mo yun.
Grabe naman pala yung nanay mo. Napakawalang hiya. Hay nako. Kung ako sa'yo, lalayasan ko na yan. Diyos ko, di ba?
Oo nga, te. Kung ako sa'yo, lumayas ka na dyan. Sumama ka na lang dun sa boy na nakilala mo sa late match.
Ay, oo, si Wilbert. Pogi na, may datong pa.
Mas magiging maganda future mo dun, no?
Oo nga. Total, hindi mo naman maaasahan nanay mo, di ba? Tapos di ka rin papakailaman nun.
Ah, anak. Uy! Tama-tama, nandito na kayo. May dala akong pasalubong para sa inyo. Teka lang, kuha lang ako ng plato, ha?
Pabida lang yan. Ganyan talaga yan. Pakitang tao. Napakabida-bida.
Eto na ko. Ano, kain kayo. Favorite mo to, Ayesha, eh. Binili ko to. Tita Dalis Big Pa.
Wag na! Hindi sila gutom. Hindi nila kailangan yan. Kumain na kami kanina sa labas.
Hindi, ano, tikman nyo lang.
Hindi na. Pera mo naman yan, di ba? Huwag ka na lang magsayang ng pera. Baka kasi pumunta ka na naman ng abroad, tapos iwan mo na naman kami.
Hindi, hindi na. Ano, binili ko talaga to. Okay lang, kahit masayang yung pera.
Hindi namin kailangan yan. Sino ba kasi nagtanong? Sino din nag-request na bilhin mo yan? Ikaw na lang kumain yan.
Hindi, anak. Okay lang, para makabawi ako sa'yo. Kaya, pinili ko yung paborito mong tapa. Kainin mo, okay lang to.
Ano ba? Pwede ba? Huwag ka nga mag-acting na parang responsable kang ina. All these years, iniwan mo kami. Iniwan mo ako. Wala akong nanay dito sa Pinas. Tas ngayon, umaarte ka? Umalis ka na nga lang. Kung ayaw mo itapon ko yung mga pinamili mo. Sasayang ka lang ng pera mo.
Sige ah.
Papayala ako sa mga kaibigan ko dito eh.
Ano, iiwan ko na lang dito ha. Tapos, kainin niyo na lang. Sige.
Hindi, dalhin mo yan. Sa'yo na yan. Kakain na lang kami sa labas.
Visit yung nanay ko ah. Sorry guys ah. Nakakairita kasi yung nanay ko eh. Papansin.
Okay lang. Pero, bakit ganun umasta yung nanay mo? Ang layo sa mga sinasabi mo. Akala ko ba, masama siya. Eh, parang sobrang bait naman pala ng nanay mo.
Ba? Oo nga, te. Ba't ibang-iba siya sa kwento mo? Parang napaka-pabayaan niyang ina sa kwento mo. Pero iba siya sa personal na meron siya ngayon.
Sino ba kinakampihan niyo? Ako o yung nanay ko? Alam naman natin tatlo nagpapanggap lang yun, di ba?
<clears throat> Alam mo ba, sa totoo lang, napakaswerte mo. Sobrang swerte mo, Aye. Kasi, nandiyan yung nanay mo. Bumalik siya para bumawi sa'yo. Tapos, tataboy mo lang? Alam mo ba? Alam niyo ba na inggit na inggit na inggit ako sa inyo? Bakit? Kasi ako, eto, wala na akong mga magulang. Pero kayo, meron kayong tatay at nanay na nandyan na sumusuporta sa inyo. Kaya, sinasabi ko sa'yo, Aye, bago pa mahuli ang lahat, bago pa ang lahat, mahalin mo yung nanay mo.
Oo nga naman, Ayesha. Tama si Kelly. Andyan yung nanay mo. Kusang bumalik. Yung akin nga eh. Nilayasan kami para sa ibang lalaki. Pero, maswerte ka kasi kusang bumalik nanay mo. Bigyan mo siya ng chance na pakita sa'yo, bumawi sa'yo. Kasi, isa pa, para sa'yo din naman yung ginawa niya eh. Pumunta siya ng abroad para gumanda buhay niyo. Mo.
Sige, wait lang guys ah. Puntahan ko lang siya sa kusina.
Ma, sorry po sa mga nasabi ko sa inyo ah. Kasi po, natakot lang po siguro talaga ako kasi baka iwan niyo na naman po kami katulad ng ginawa niyo dati. Ma, kasi na-trauma na ako eh. Simula kasi nung iniwan mo kami. Simula nung iniwan mo kami ng kapatid ko. Lagi na lang kasi kaming nabubuli. Na wala kaming nanay. Kaya gano'n na rin po yung pakikitungo ko sa inyo.
Anak, alam ko malaki yung pagkukulang ko sa'yo. Alam ko malaki yung kasalanan ko. Pero anak, hindi naman naging madali yun para sa akin. Hindi naging masarap yung buhay ko sa abroad. Alam mo ba kung gaano kasakit? Na hindi ko kayo nakitang lumaki. Halos araw-araw, gabi-gabi, dinudurog ako. Pero wala akong magawa, anak. Kasi gusto ko mabigyan kayo ng magandang buhay. Gusto ko maibigay lahat ng pangangailangan niyo. Gusto ko hindi niyo maranasan yung mga bagay na naranasan ko noon. Kaya kahit masakit para sa akin, tiniis ko yun. Tiniis ko yun, anak, para sa inyo. Naiintindihan kita kung nagkaroon ka ng galit sa akin. Sana mapatawad mo ko, anak. Pangako ko sa'yo, kahit anong mangyari, hindi na ako mawawala.
Ma, pinapatawad na po kita. Ma, huwag niyo na po ulit kami iwan.
Here I go, this very day. I saw you from a mile away that night. A magic night. Without a word, with just a smile, two of us were eye to eye that night. You and I. I try to walk between the raindrops, ride the waves of every storm. I thought our love was always worth fighting for. I'm standing on an empty rooftop, finding out where to begin. Time to let go, give up, give in.